Magandang araw guys sa ating lahat. So nakita naman po tayo muli dito sa ating channel. Uh, sa ngayon po ay dito po tayo sa job site. Uh, nagkakabit tayo guys ng uh, tinatawag na jalousie window. Nagamit natin ang ordinary frame at saka smoke glass. Pero bago ang lahat guys, uh, shout out mo, shout out pala kay Sir Solayaw Robert. So maraming salamat sir sa panonood sa aking channel. God bless po sa inyo sir. Shout out din kay Sir Edwin Robledo. Sir, maraming salamat sa inyong panonood. Saka sa suporta sa aking channel sir. Mabuhay po kayo. Shout out din kay uh, Sir G Solis T V. So isa din siyang nag-aluminum. Uh, sir, maraming salamat sa inyong panonood. More project to come po sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat guys uh, sa pagpatuloy niyong pagsubaybay sa aking channel. God bless po sa inyo. So ngayon po may pag-uusapan ta, uh, may pag-uusapan po tayo guys sa araw na ito. Yan po yung materialis natin guys. Uh, jalousie frame na ordinary at saka smoke glass. Yung smoke glass, bali pagka titingnan natin, itong kabilang side makinis. Pagka binaliktad naman natin, ah, magaspang siya guys. Ngayon, ang tanong ng ating viewers, kung paano ba daw ang tamang paraan sa pagsalpak ng glass o pagkabit ng glass dito sa kanyang frame. So ito yung ginagawa natin guys. Naikabit ko na yung ibang salamin galing taas pababa. Ayan kung makikita nyo. Ang tanong ng mga viewers natin kung ano ba daw yung tama yung pagkabit ng smoke glass dito sa kanyang frame. Kasi kahit ako guys, may mga nakikita ako na gumagamit ng smoke glass, yung pagkabit nila, kumbaga baliktad. Pagka isanara natin yung uh, jalousie frame, yung magaspang nasa bandang labas. Yung makinis naman, nasa bandang ilalim guys pagka binubuksan natin tong jalousie frame. Ang tanong ng viewers natin kung ano ba yung tama. Ngayon pag-uusapan natin kung ano ba yung tama guys. At saka kung ano ba yung advantage o disadvantage. Ang una nating pag- pag-uusapan guys, sasabihin ko yung tamang pagkakabit Itong makinis, dapat talaga laging nasa labas ito. Pagka sinasara natin tong uh, sa uh, jalousie window natin, dapat laging nasa labas yung makinis na bahagi guys. Magtatanong kayo bakit? Dahil pagka na, nadumihan itong makinis na bahagi, kasi pagka isi, yung jalousie frame natin, pagka binuksan natin to, talagang nadadapuan niya ng alikabok o kaya dumi. So kung madapuan man siya ng alikabok o kahit anong dumi, mas madali siyang linisin. Yun yung advantage pagka yung pagkabit natin ng smoke glass ay laging nasa labas yung makinis na bahagi. Pagka nadumihan siya, mas madali siyang linisin guys. O kung yung mga matitinding dumi na dumidikit talaga, lalo na pagka ilang buwan na hindi nalinisan, so mas madali siyang linisin. O yung mga dumidikit na dumi, pwede natin kiskisin ng blade. Yun yung advantage pagka nagkabit tayo ng smoke glass na laging nasa labas o nilalagay natin sa labas. So ipakita ko sa inyo, ito yung glass natin. Lagi talagang uh, yung makinis nasa bandang labas guys pagka uh, isinara na natin tong jalousie frame natin. Kasi marami din akong nakikita na nagkakabit yung smoke glass, yung magaspang na bahagi, nilagay nila sa bandang panlabas. Ito naman, pagka nilagay natin tong magaspang sa bandang labas, na pagka isinara natin tong uh, jalousie frame natin, ibig sabihin binaliktad nila itong magaspang nasa ibabaw. Pagka binuksan natin tong jalousie frame natin, yung magaspang kasi guys, pagka nadumihan yan, mahirap pong linisin. Hindi po siya basta-basta naaalis yung dumi, lalo na pagka dumidikit. Kahit na kiskisin mo ng blade, so may posibilidad, may posibilidad na masisira pa yung uh, glass natin. Dahil ito magaspang talaga. Mahirapan po tayong magkiskis ng blade niyan. Yun yung disadvantage pagka yung magaspang nilagay natin sa bandang labas. Dahil pagka isinara natin tong jalousie natin, yung magaspang pagka nasa labas na, mas mabilis siyang uh, madapuan ng alikabok. O kaya pagka Pagka binuksan natin tong jalousie frame natin, pagka binalag-, binaliktad natin tong glass, ay pagka binaliktad natin guys, eh, yung magaspang nasa, ayan, bi-, bi-, binaliktad natin. Itong maga-, magaspang, kunyari, pag sinara natin yan, at saka pag binuksan, yung alikabok dito sa nagpupundo. So pagka dumidikit na yung alikabok, mahirapan po tayo maglinis dyan. Yung dis-, yun yung disadvantage pagka binaliktad natin yung glass pag tayo nagkakabit. So mas mabilis linisin kung yung makinis talaga nasa bandang labas. So ang tamang talagang pamamaraan, yung pagkabit ng glass, laging nasa labas yung ba-, yung makinis na bahagi guys, kung smoke glass ang ating kinakabit. Dahil marami akong nakikita na ba-, binabaliktad nila yung salamin. So, mas mahirapan po tayong maglinis kung pagka binabaliktad natin yung salamin na yung, uh, magaspang na bahagi, ilalagay natin sa panlabas. So, mas maganda talaga pag smoke glass ang gamit natin, yung makinis na bahagi, laging sa labas po yan guys, para hindi po tayo mahirapan na maglinis. So, yun po ang tamang pamamaraan. Yung makinis, lagi siyang nasa bandang labas para mas mabilis siyang linisin. So, yun lang po yung maibabahagi ko sa araw na ito. Uh, kung mayroon mang kayong katanungan guys, magtanong po lamang kayo, pakisulat po lamang sa comment para mas lalo po inyong maliwanagan. Maraming salamat sa inyong panonood. At saka sa mga nagpa-shoutout na hindi ko na-shoutout o mga nagko-comment na hindi ko nasagot yung mga comment nyo guys, huwag po kayong magtatampo dahil ibig sabihin ay hindi po ako na unit na notify ni YouTube. Dahil si YouTube po ang nag- nagno-notify para mabasa ko po yung comment nyo guys. So maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. God bless po sa inyo.